Ito pong ating ginagawa ngayon ay pagpapatuloy ng ating mga nasimulan na roadworthiness inspection doon po sa ating mga pampublikong uh, transportasyon na ginawa na po natin ng mga nagdaang araw at nagdaang linggo. Uh, sinisiguro po natin na kahit holiday po ngayon ay masiguro natin na nasa ligtas na kondisyon yung ating mga kababayan, mga pasahero at yun din pong mga kababayan natin na gumagamit ng mga pampublikong kalsada. Uh, tinitingnan po natin ay yung mga gulong, yun po yung una nating nakikita dyan. Uh, pagka napahinto na po natin yung mga sasakyan, sinisimulan na rin po natin tingnan yung mga ilaw, kung uh, gumagana po ba o may mga pundido na doon sa mga ilaw nila. Gayon din po yung ibang parte po ng sasakyan, gaya po ng handbrake, yung pong mismong uh, physical na itsura po ng sasakyan, at ganoon din po yung kani-kanilang mga dokumento, kagaya po ng prangkisa at ng rehistro. Doon naman po sa parte na uh, isinasabi po ng mga driver na wala silang pampalit o anuman, uh, hindi naman po dapat o hindi naman kinakailangan na yung mga mga driver ang uh, mag-shoulder po pagdating po doon sa pagpapaayos ng sasakyan. Dahil yung mga driver po natin, nagbaboundary po ito doon sa kani-kanilang mga operator. At yung mga operator po ang may pananagutan doon sa maintenance ng sasakyan. Kinakailangan po paghandaan po nila yung uh, uh, maintenance cost doon sa mga public utility vehicles natin. Kanya ang ginagawa po natin ngayon, dahil meron din pong memorandum na nilabas ang L T O, yung pong ating mga mapapara na babagsak po dito sa ating ginagawang inspeksyon, bukod po sa ticket na ginagawa po natin at ibinibigay natin doon sa mga driver at kumpiskado ang kanilang mga lisensya, kinukumpiska na rin po natin ang mga plaka ng mga jeep para ma, ito naman po mga operator ay maobliga na ipaayos yung kani-kanilang mga sasakyan at aktual po na ipapa-inspeksyon sa L T O Central Office bago po maibalik ang kanilang plaka at lisensya.